Gupit. Yung nagpagupit ka eh, no? Tapos yung gupit mo, gupit quarantine. Mapapasabi ka na lang ng, oh my gulay. Buti sana kung may powers ka, mababalik mo pa yung dati mong buhok. Kaso hindi. Ano gupit natin to? Low taper lang ya. Medyo messy sa taas. Sige. Yawa! One time nga eh, nagpagupit ako. Sabi ko, Daniel Padilla cut. Tayo na, nangyari, bao cut. Oo, tama narinig nyo. Bao cut. Ayun yung pinaka pinagsisisihan kong gupit sa buong buhay ko. Pakita ko sa inyo. Years old lang ata ako. Pangit talaga. At yun lang. Sa susunod ulit mga bossing. Peace!
Pasimpleng ana ng ihipo, kala mo di ko kita. I'ma hold your body, lay your attention till your face is it all. Just tell me lang what you want, wag maglumpas sa'yo dyan sa floor.